Ipapakita ko sa iyo kung paano magluto ng masarap na buro base sa pinakamabilis na alam ko. Kaya huwag sanang kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Salamat! Ilagay ng mantika, ilagay ang luya, ilagay ang bawang, ilagay ang sibuyas, tapos mekos-mekos hanggang mag-brownish ito. Ilagay ang kamatis, mekos-mekos. Ilagay ang burong isda. Pagkatapos, patuloy lang ang pagmimekos. Ayan, hanggang magkahalo-halo, mekos-mekos lang yan. Pagkatapos, lalagyan ng isang basong tubig. Yan, imekos natin ulit. Tapos takpan at pakuluin ng mga 30 minutes hanggang matuyo. Yan, mekos-mekos lang yan hanggang maluto. Luto na, lagyan natin ng konting pampalasa. Ayan, mag-serving na tayo. At ito ang ating mga isasawsaw. Unahin natin ang ampalaya. Sarap. Talong. Sarap. Isda. Sarap. Then, ang pinakalas, mustasa naman. Sarap.